Ayan, good morning. Dito tayo ngayon sa Hi-Top. Hanap po na tayo ng ating pangangailangan. Ayun, ang daming
Ay, daming sale.
daming sale. Wow. Ay, gulaman. Daming sale. Triple berry. Sarap nito. Kanukwan. Gamis. Dami sarap. Daming ano, daming sale ngayon dito. Hi-Top. Tapioca pearl. Small mix color sago. Ano, niluluto lang nga. Diba ito yung niluluto?
Ano ba yan?
Sago.
Ano pa naman?
<laughs> Tapioca. Ano naman to? 43. Daming sale. Yung shiitake mushrooms. <laughs> Ito pala yung binibili ng anak ko. 170 rin pala to. Pero dahil nga sale, ano na lang, 87. Roasted seaweed. Binibili ng anak ko pag pumunta ng Korea. Ito, daming sale. Power kayo dito. Ito yung anak kong babae, gustong gusto nito. Ha? Oo, ay doon sa atin. Ayun oh. Kararating lang ni Mrs. Galing sa ano, pero ayan, ang dami oh.
Ano man to?
Andyan na siya.
Ang dami naman. Daming sale ngayon. Ayan. Ito, tingnan natin yung mga tuyo. Pag sa amin kasi, sa Capiz, mahal na oh. 47 no. Sapsap. Oh, yung tuyo, eh, ilang piraso lang to. 58. 1/4 siguro to. Danggit, 129. 1/4 lang siguro din to. Oh, sorry. Pero mga magaganda naman sa may quality kasi siya oh. Quality mga ano to, dilis oh. Tagwa 1/4. Pero mahal siya, 109. Oh, sarap yan sa mga ano. Yan, sarap niya. Yan. So tara. Let's go. Yan, sale. So guys, sa Hi-Top lang to dahil sale. So ayan. So guys, thank you. Maraming maraming salamat. God bless.